Isipin niyo ang mainit, malinamnam na cookies, malutong na candies, malasutlang cakes, waffle cones na punong-puno ng ice cream. Naglalaway na ba kayo? Nagki-crave ba kayo ng dessert? Bakit kaya? Ano ba ang nangyayari sa utak natin at ang hirap pigilan ng pagkain ng matatamis? Ang sugar ay isang general term na ginagamit para i-describe ang isang klase ng molecules na tinatawag na carbohydrates at makikita ito sa iba't ibang pagkain at inumin. Tingnan niyo lang ang label sa mga matatamis na produkto. Bumibili kayo ng glucose, fructose, sucrose, maltose, lactose, dextrose at starch. Lahat yan ay forms ng sugar, pati na rin ang high fructose corn syrup, fruit juice, raw sugar at honey. At ang sugar, hindi lang yan sa candies at desserts. Nilalagay din yan sa tomato sauce, yogurt, dried fruit, flavored waters o granola bars. Ang sugar ay nasa lahat ng dako. Kaya, mahalagang maintindihan kung paano ito nakakaapekto sa utak. Ano ang nangyayari kapag dumampi ang sugar sa dila mo? At, o, ang pagkain ba ng konting sugar ay nagpagusto pa sa'yo ng mas marami? Kapag kumakain ka ng cereal, ang sugars na nasa loob nito, well, ina-activate nila ang sweet taste receptors, na parte ng taste bud sa dila mo. Ang mga receptor na ito ay nagpapadala ng signal sa brainstem. At mula doon, kumakalat ito sa maraming areas ng forebrain. Isa na rito ang cerebral cortex. Iba't ibang sections ng cerebral cortex ang nagpo-process ng iba't ibang lasa: mapait, maalat, umami, at sa kaso natin, matamis. Mula rito, ang signal ay nag-activate sa utak sa pamamagitan ng reward system. So itong reward system na ito, actually isa itong serye ng electrical at chemical pathways na kumakalat sa iba't ibang regions ng utak. Alam ko medyo komplikado pakinggan, pero basically tinutulungan tayo nito na sagutin ang isang subconscious na tanong, dapat ko bang gawin ulit yan? Alam niyo yung warm, fuzzy feeling na nararamdaman niyo kapag natikman niyo ang chocolate cake ng lola niyo? Yup, yan ang reward system niyo na nagsasabing oo. At hindi lang ito tungkol sa pagkain, ang pakikisalamuha, sexual behavior, at maging ang droga para banggitin ang ilan ay maaari ring mag-activate ng reward system. Pero kung sobra nating i-overactivate ang reward system na ito, maaari itong magsimula ng isang serye ng unfortunate events, tulad ng pagkawala ng control, pagki-crave ng mas marami, at nangangailangan pa ng mas maraming sugar para lang makuha ang parehong epekto. Balik tayo sa ating kagat ng cereal. Naglalakbay ito pababa sa tiyan mo at sa huli ay sa bituka mo. At guess what? May sugar receptors din dito?
Hindi sila taste buds, pero nagpapadala sila ng signals na nagsasabi sa utak mo na busog ka na o na dapat mag-produce ang katawan mo ng mas maraming insulin para ma-deal ang sobrang sugar na kinakain mo. Ang pangunahing currency ng ating reward system. Ang dopamine ba ay isang mahalagang chemical o neurotransmitter? Maraming dopamine receptors sa forebrain, pero hindi sila pantay-pantay ang distribution. So, ang ilang areas sa utak natin ay naglalaman ng mga siksik na kumpol ng receptors. At ang mga dopamine hotspots na ito ay malaking bahagi ng ating reward system. Ang mga droga tulad ng alcohol, nicotine, o maging ang heroin, nagpapadala sila ng dopamine sa parang total overdrive. Kaya ang ilang tao ay patuloy na hinahanap ang high na iyon ng paulit-ulit. Sa madaling salita, para maging adik, nagiging sanhi din ang sugar ng paglabas ng dopamine, pero hindi kasing tindi ng mga droga. At alam mo, ang sugar ay medyo bihira sa mga pagkain na nagtitrigger ng dopamine sa ganitong paraan. Ang broccoli, halimbawa, ay walang epekto, na honestly marahil ay nagpapaliwanag kung bakit ang hirap pakainin ang mga bata ng gulay. Speaking of healthy foods, sabihin natin gutom ka at nagdesisyon kang kumain ng balanced meal. Ginawa mo at tumaas ang dopamine level sa reward system, hotspots. Pero kung kinain mo ang parehong ulam ng maraming araw na magkakasunod, ang dopamine levels ay mas bababa ng bababa hanggang sa maging stable. Yan ay dahil pagdating sa pagkain, ang utak ay nag-evolve para bigyan ng espesyal na atensyon ang bago o kaibang lasa. Bakit? Dalawang dahilan. Una, para ma-detect ang pagkain na sira na. At pangalawa, dahil mas maraming variety tayo sa ating diet, mas malaki ang posibilidad na makuha natin ang lahat ng nutrients na kailangan natin. Para mapanatili ang variety na yan, kailangan nating makilala ang bagong pagkain, at mas mahalaga, kailangan nating gustuhin na patuloy na kumain ng mga bagong pagkain. At kaya nagle-level off ang dopamine kapag nagiging boring na ang isang pagkain. Ngayon, balik tayo sa pagkain na yan. Ano ang mangyayari kung sa halip na healthy, balanced dish, kumain ka ng sugar-rich food? Kung bihira kang kumain ng sugar o hindi ka kumakain ng marami sa isang pagkakataon, ang epekto ay katulad ng sa balanced meal. Pero kung sobra kang kumain, hindi nagle-level out ang dopamine response. Sa madaling salita, ang pagkain ng maraming sugar ay patuloy na magiging rewarding. Sa ganitong paraan, ang sugar ay kumikilos ng kaunti tulad ng droga. Ito ang isang dahilan kung bakit tila adik ang mga tao sa matatamis na pagkain.
So, isipin niyo ulit ang lahat ng iba't ibang klase ng sugar. Bawat isa ay unique, pero sa bawat beses na kumakain ng sugar, nag-i-kickstart ito ng domino effect sa utak na nagpaparamdam ng rewarding feeling. Sobra, masyadong madalas, at maaring mag-overdrive ang mga bagay. Kaya, oo, ang sobrang pagkonsumo ng sugar ay maaring magkaroon ng addictive effect sa utak, pero ang isang slice ng cake minsan-minsan ay hindi makakasama sa'yo.